Guys, welcome to my electrician. Ang mga pula tayo, isa. Calculator mga guys. Laong daw sa teltoter ba? Karong electrician na. Goods. Ganyan talaga mga buhay. Install mo yung chandelier, guys. Gawiring pa akong kauban, guys. Wala na glove gloves, guys. Teltoter rin karon electrician na. King king kay kamo to, gyatay. Ay, mali ni. Tangunon pa ni. Kaya ito, mga itom. Black na po, black. Tao na may lights. Si ara mo guys, kulang pa. Mag-install ako mi og tab. Pero wa pa ni na human. Una sana mo mga lights. Aron. Nga mo chandelier, guys. Install na. Cube light na lang ang kulang. Update lang ko sa inyo ha. Iwasa dong. Symbol pa po, symbol. Ano yung symbol mo karon? Wala siya. Para diri na may taon. Tapos electrician, oh, gwapo. Yun. So yung isa, pura symbol pa to. Dito to sa gitna. Ay, ito yung guard namin, guys. Pinaka-gwapo na guard sa IBT. Ano yung pinaka-gwapo na guard? Ito, ito, ang wire. Palang. Ah. Kaya tataman, guys. Tawag sa naman dan. Update lang ko. Next time. Bye-bye.